Ano lang ginawa mo noon sa kapatid ko?
Yun, dito. Yun, yun. Dito sa likod. Yan.
Kung ganon, narito ka rin para maghiganti sa akin.
Okay. Yun, nandito.
Sinasabi ko na sa inyo na walang sino makakapatay sa akin.
Nandito. Sige, sige. Yun. Yan ang amoy. Tinan mo, tumatagas. Hangin lang dapat laman ito eh.
Pero dahil
Repair natin.
Yun na pala ang simula ng isang karanasan na magtutulak sa akin na maniwala sa mga aswang.
Wala nang tagas. Okay. Tuyot, tuyot na. Okay na yun.
Ako si Buboy.
Tuyot na. Okay na mga idol, na-repair natin.
Ang aking kwento.
Repair na siya. Nakatipid. Eh, taktakin mo na ito kasi pinasok pa yung gasolina ito doon. Kailangan mataktakan siya doon kasi may ano pa, itaktak mo. Ituwad mo, ituwad, ituwad. Yeah, gasolina. Hangin dapat lumadaan to, idol, pero gasolina, tinan mo. Dahil may singaw dito.
Si Don Manuel
Nangangamoy sa loob ta. Kaya mapapansin mo, nangangamoy sa loob ng sasakyan mo dahil pinapasok na ng gasolina. Ngayon, dahil sa tagal ng papasok ng gasolina, masisira ang check valve.
Pero pinahiga ko na siya.
Yan, sige.
Ayos na daw siya.
Yan, sige. Oh, ang dami pa, idol, oh.
Nagsusuka rin siya. Diyos ko.
Hangin, pero ngayon gasolina na.
Dapat.
Yan.
May nakain po ba siya, Teresa?
Dahil nuhigop dito.
May sakit po ba siya?
Nahigop na dito sa ating housing. Pero na-repair natin, okay na yan. Wala na siyang singaw.
Ayos naman siya.